Itong video ko sa paggawa ko ng sauce ng tinoktok, uh, gatang sauce ng tinoktok galing Bicol, dala ng tatay ko yan para lagyan natin ng sabaw at lalagyan natin ng twist na lalagyan natin ng maanghang na sili at pampa kanda at pampalebo ng mga yan, yan na guys. Oh, isasalang ko na dyan yung un, pangalawang gata. Nakakonti lang nilagay kong tubig. Yung unang gata kasi naparami tubig ko. Yan. Yan na yung unang gata. Yan. Ilalagay na natin siya dyan. Yan. Pakukulan muna natin. After five minutes, sasama na natin yung pangalawang gata dyan. Yung unang gata. Yan, yan. Yan na. Yan, sibuyas. Ilalagay na natin yan. Sibuyas, bawang lang ang ilalagay muna natin dyan. Yan. Oho. Taktak mo, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo. Yan. Hmm, antayin natin. Tapos, lalagyan natin siya ng ginisa mix. Ginisa mix, baka naman, Maggi sarap mix. Yan, baka naman. Ay, kakatok, baka naman, masarap at maninamnam sa pagkain na nilalagay ang Magic Sarap Ginisa mix. Yan, o oh, ha. Mm-hmm, yan na, yung pangalawang gata, sinalang ko na yan dyan. Hinalo-halo na. Antayin na lang natin siyang lumapot. Mga thirty minutes o fifteen minutes ulit. Yan. Yan o ha. Halo-halo. Pekos, mekos, mekos, mekos. Mekos, mekos. Pekos, pekos. Mekos, mekos. Yan. Yung uso ngayon, mekos, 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 pekos. Yan. Antayin na natin siyang yan. Haluin natin para hindi siya cool, luma, ano siya, yung magbuo-buo. Yan guys. Hmm. Para hindi siya maging mantika. Mas masarap yan, maman, nagmamantika yan eh, mamaya. Kailangan initin, pakulan mabuti. Ayan, yan yung tinuk tinuktok. Ilalagay natin maya-maya yan dyan. Ayan. Para tapos pag nilagay na natin yan, para i-ano natin ulit, para maging malasa siya. Yan guys, panoorin na lang natin muna ha.
Product ng tinuktok na with sauce. Yan, may gata na siya. Yan. Ano yung finished product natin, di ba? Swaming swabe, swabing swabe. Super yummy, yummy. Yan guys, sana. At finished product, ah, kumain na tayo at ating tikman natin ang ating ginawang sauce ng tinuktok. Yan, finished product na yan guys. Tsaka, magsikain na tayo. Let's go, kain na tayo. Panoorin nyo ako paano ko kainin to mga to. Ah, tara, let's go guys. Pasensya na kayo, may music kasi baka ma-copyright tayo. Kaya yan, yan kinakainan ko. Yan, kain na tayo. Masarap, kaya medyo man tayo. Hinaan ko kasi maraming copyright. Baka ma-copyright tayo guys. Salamat at thank you sa panonood nyo sa video ko na to. Tara, magsikain tayo at tayo mabusog at magpakarami. Kumain, huwag tayong dahan-dahan lang ang pagkain. Baka tayo ay masobrahan ng kanin, magkaroon ng sugar. Ah, ha, ha, <laughs> gayan na. Ang sarap. Yummy, yummy. Yan na guys. Ya, panoorin itong video na to para sa aking mukbang tinuktok. Bye. Yan. Ingat kayo guys palagi. Huwag nyo kami pababayaan. Sana lagi nyo panoorin video ko. Guys, maraming salamat. Bye bye. See you again in my second video. Thank you guys. Panoorin natin to. Bye bye. Ingat, ingat.
Go. Thank you for watching my YouTube channel, Boyet Pangil T V. Ayun, once again, ako po ito. Nakain. Thank you po. Uh, shout out po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. At sana panoorin nyo to sa uh, video ko na to. Walang sawa at walang kaano-ano. Ah, nga! <laughs> Basta pa, panoorin nyo na lang to guys. Na ako, nalilito. Ang sarap kasi nawawala ako sa sarili ko sa sarap ng aking kinakain guys. Ayan, swak na swak. Ang sarap ng tinuktok ng Bicol Fresh. Ayan, wow! See you tomorrow again. What's up my YouTube channel. Thank you. Bye-bye.